We Can Duet! Programang hatid ay kwentong buhay na puno ng inspirasyon at aral mula sa ating mga kababayan worldwide. We Can Duet! Dito lang sa inyong seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V.
From Southern California, the Far East Broadcasting Company presents We Can Do It!
We can do it.
Talaga namang we can do it sa tulong ng Panginoon.
Ooh.
Ang sarap sabihin nun. Akala nila musical program ito, lalo na composer yung ating guest eh.
<laughs>
Pero ang uh, essence ng ating programa, kakayanin natin ito sa tulong ng Panginoon.
<laughs>
Ate Maru, Abril na. Ha?
I know.
Ang bilis tumakbo ng panahon.
Yes, yes.
Ah, dito sa Amerika, malamig pa rin, kaya naka-jacket pa rin ako eh.
Um,
Ah, pero sa Pilipinas, tag-init na at malapit na ang mahal na araw.
<laughs> Tama. Ah, wala na.
Ano, ha?
Pinapawisan ka na doon.
<laughs>
<laughs> But anyway, maraming maraming salamat po sa ating mga tagapakinig at taga-subaybay. Thank you for joining us today for another uh, uh, fruitful and uh, blissful time with our special guest. Naging paborito natin sila, Kuya Dave. Palagay ko, kung pwede lang araw-araw ang program natin, ano?
Amen. <laughs> Kung pwede lang sa taon eh.
<laughs>
<laughs>
It is really fun and we enjoyed. We got a lot of things from them. So, ibalik po natin ang ating special guest for tonight, si Doktora Elise Simon and Kuya Doji Simon, the composer and singer.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Welcome back.
Oo.
Matunog na matunog. Amen. Hel- Kamusta po kayo, Kuya at Doc? Kamusta po?
Mabuti naman sa awa ng Panginoon. Thank you.
Praise the Lord.
<laughs>
<laughs>
Oh, thank you po.
Nakat Ay, kam-
Thank you. At ano na, spring na, spring.
Oh.
Opo.
<laughs>
At um, sa Pilipinas, eh, hindi nila nararanasan yung spring. Dito sa Amerika, meron tayong tag-init, may, uh, summer, meron tayong taglamig, yan ang winter.
Mm-hmm.
Pagdating ng spring, yan ang tagsibol. Ano po? At yan namang uh, fall, yan naman sabi ng isa, taglaglag daw dahil fall. No, yan ang taglagas.
<laughs>
Ano po? Yan ang panahon ng fall.
Taglagas. Oh, wow.
Opo, taglagas. Malalim eh. Galing kami Bulacan kaya makata ang aming alam na Tagalog.
Malalim.
<laughs>
Kaya sila, sila Kuya Doji is uh, ta- uh, Tagalog area din yan. At pati si Doc din naman. Na, na, interview natin sila last week, tuwang-tuwa ako dun sa pagkaka-address natin sa mental health.
Mm-hmm.
Pero meron tayong ibang paksa ngayon.
Mm-hmm.
Si Doctor Simon at si Kuya Doji ay may aklat na sinulat. Pakita mo nga, Ate Maru, yung paunti-unti. There it is. Hope Rising. There it is. A devotional for troubled times. Pakitaas mo, Kuya, uh, Ate Maru. Pakitaas mo pa. Yon. Gusto ko, y- papa-explain ko kay uh, uh, Kuya Doji kung bak ano yung uh, uh, image na yon. And then sa baba, pakitaas mo pa, Ate Maru, para makita yung pangalan nila. Bahagya pa, ba, bagya pa, bagya. Sabi nga sa Kapampangan, bagya po, bagya po.
Asan na ba?
Eh, di bale, at least ang, ang authors dyan, eh, ating uh, mga...
<laughs> Makita. Oh. Ayan, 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 ayan.
Yun.
There it is, Doctor Elisa Simon.
Yan.
Eh, pangalan ni Kuya Doji. Yon.
Andiyan.
And
Elzar.
Yan.
yan pala ang pangalan mo, Kuya Doji, Elzar.
Opo. Opo, Elzar. Galing sa Eleazar.
Wow. Opo.
Ah.
Magandang pangalan yan, Elzar.
Hmm.
Yung pala ang pangalan ng Kuya Doji. To begin with, uh, kailan niyo po naisulat ang magandang aklat na ito? Anong taon po?
Ay, ano po yan, during the pandemic.
Kamakailan lang, therefore, ano po?
Opo, opo. Yeah, in fact, ah, ang yung pong, kaya ang subtitle po niyan is ano, Devotional for the Troubled Times.
Mm.
Kasi po talagang, eh, ano po yan, ah, hindi po natin na-experience sa lifetime natin except ito pong, ah, the past, ah, several years po.
Yeah.
Yung pandemic po.
Ano po nilalaman ng aklat, Doctor Simon? Ano po ang uh, content yan, synopsis ng aklat?
So, itong librong 'to is, uh, talagang devotional siya, 'no? It starts with the scripture, 'no?
Mhm, mm.
Merong passage sa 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 Biblia na babasahin na of course selected, and then merong mga sinasabi about it. Pero yung selected, uh, scripture ay targeted to topics na related sa mental health.
Hmm.
Oh, I see.
So, specifically depression at saka anxiety, 'no?
Mhm.
Meron po bang isang bahagi niyan?
Um
Ate Maru, sige, I'm, I'm sorry.
Yeah, oo, ah, gusto ko lang basahin itong mga mga titles ng ano 'no, under that.
Okay, I was I was about to, uh, to cover that. Sige po.
Yeah, mm. Mayroon dito, ah, table of contents, identity and significance. Despair, struggle, and hopelessness. And then the third is worry, anxiety, and fear. The next one is transitions. And then the battle in the head.
Hmm.
And then guilt, unforgiveness, playing the blame game. Mm.
Gaganda niyan.
Yeah, and then, uh, lights, camera, action.
Wow! <laughs>
<laughs> Parang movie, ano. And then, uh, the next one is hope. Uh, topic is hope. The next one is freedom from bondage.
And then, uh, there's there's a there, there's a uh, portion in here about uh, suicide, the role of the church. That's it. Suicide and role of the church. Very, very nice. Very nice book.
Ganito ang gawin natin. Doc, pili nga po kayo na isang bahagi niyan, pakibigay ang uh, synopsis, and then Kuya Doji, isang bahagi niya aklat na yan, pakibigay.
Mm-hmm.
Ibaga, kumbaga, eh, parang pampagana para sa ating mga tagapakinig. Kasi mamaya, sasabihin natin kung paano nyo makukuha yung librong yan. Ako talaga, bibili ako ng librong yan.
Correct.
Si Doktor po muna, isang bahagi po at uh, ano po ang inyong maibabahagi?
Mm-hmm, mm-hmm.
Ako una.
Ah, si, si, si Doc muna. Sige po.
<laughs>
Tapos si Kuya.
Dapat pumili na ako kanina, no? Okay.
Oh. <laughs>
Meron akong gustong-gustong passage dito na actually nasa bahagi siya ng, in fact, hinati-hati ko yung scripture into, yung devotion into three parts.
<laughs> Okay.
Mm-hmm.
At yun yung time na, ito yung time na, um, nasa na ba yun? Nawala tuloy.
Mm-hmm.
Yung si Elijah na he was coming from a big victory, no?
Okay. Yes.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na nagprof-, y-, nag-prophesy kasi siya na walang ulan, and then nagkaroon ng parang contest with the other, uh,
Mm-hmm.
Correct.
The, the prophets of Baal.
prophet.
Yeah, the prophets.
And then anyway, na, na nung siya ang nag-pray na, umulan na.
Mm-hmm.
And, and you know, it was a big, parang mountaintop experience for him.
Oo.
Victory talaga.
Opo.
And then, <laughs> and then right after that, na-depress siya kasi
Correct, correct.
That's true.
he had to run, eh, for his life. No?
Right, from Jezebel.
Takot na takot siya kasi ipapapatay siya, takot na takot siya.
Opo.
Tapos na-depress siya, to, hindi lang basta depression, kundi he lost hope. Gusto na niya mamatay.
True.
Mm.
Gusto niya mamatay. Tapos sabi niya, sabi niya, it is, Lord, take my life. I am not no better than my fathers, no? So, kaya, kaya ko talaga, ano, linagay yun dito. It, it, para ipakita sa mga tao na, what, you know, kahit sino ka, giant, oh, you know, of faith, in, you know, faith, uh, pwede ka, pwede mangyari sa iyo to, no?
Eh, oh, of faith. Huh?
Na galing ka sa victory, you know, and then biglang mag-suffer ka ng depression, no?
Mm-hmm.
So dito makikita natin, you know, hindi yan porket kulang ka sa faith, sa prayer, kahit si, it can happen to anybody.
Mm-hmm.
Anyone. Mm-hmm.
Ang ganda-ganda ng recovery niya dito, may, by stages, napakaganda, no?
Na.
Kasi ang nangyari, pinakita kung papanong talagang <laughs> he lost all hope, gusto na niyang mamatay, gusto na niyang umupo doon at maghintay na lang ng kamatayan.
Mm-hmm, mm-hmm.
Pero how the Lord ministered to him, no?
Mm-hmm.
Um, una, Una, the Lord met his basic needs.
Mhm.
Pinagpahinga siya sa isang ano, under the shade, no? And then pinakain siya and you know, just met his basic needs. Inalagaan siya. And then after that, no, kaya ko pinakita yon kasi um, when somebody is very, very depressed, no, umaabot sa point na pati yung pang-araw-araw na activities, tinatawag namin activities of daily living, hindi na nila magawa, no?
Mm. Mm.
So yung dating nag-aayos, hindi lalabas ng maayos, ngayon wala na siyang pakialam sa itsura niya,
Mhm, mm. Mm.
Mm-hmm.
Mhm, mm.
hindi na siya kumakain mabuti, and then wala na, wala nang gana kasi sa buhay. And then, pag, pag ganon, kung gusto mong tulungan yung taong yon, yes, you will pray for him, pero hindi enough yung ipapag-pray mo lang, no?
Hmm.
Mm-hmm.
Mhm.
Talagang aabot sa point na minsan, if dalan mo ng pagkain, you know, lahat ng kay, you know, basic, ipo-provide mo, no?
Hmm.
So, mal- malaking ano to, malaking uh, basic na na ad- advice sa somebody who wants to do counseling or to want wants to have a counseling ministry sa church. Minsan mag-uumpisa ka just with those basic needs. Kailangan ma-meet mo na yon, no?
Amen.
Hmm.
Ngayon, ang pinakamaganda naman dito, um, the other thing na gusto kong i-point out, when God spoke to him, di ba, parang there were, you know, there was a strong wind, there was an earthquake, there was, hinahanap niya ang salita ng Panginoon, ang boses, tinig ng Panginoon, pero wala.
Mm-hmm.
No? When he finally heard the Lord, it was in a whisper.
Mhm, mm.
Yes.
No?
Hmm.
So, uh, yung part na yon is when you're ministering, no, may gentleness. Hindi nagmi-minister ka, pinapagalitan mo, no?
Mm,
Mm.
Pag
Mm.
mm.
nagmi-minister, nagre- nagre-rebuke mo, ah, kasi nagka, ba't, ba't mo ginawa to, sinabi, you know, na you have no one to blame, but you're, walang ganon, walang ganon, no?
Mm.
Mm, mm, mm.
When God spoke to him, it was in a gentle whisper. No? So, ang ganda kasi God knows our frame eh, siyang lumikha sa atin. So, alam niya anong kaya natin at that moment in time.
Yes.
No?
Mhm.
Amen.
And then, um, nagkaroon siya ng um, opportunity na sabihin yung mga nasa sa loob niya, di ba?
Mhm, mm, mm.
And then, ang maganda, pinakinggan siya ng Panginoon.
<chuckles>
Pero after that, ang sabi sa kanya ni Lord, okay, now get up kasi may gagawin, <laughs> ito na yung susunod mong gagawin.
<laughs>
<laughs> Tuwang-tuwa ako nun kasi Tuwang-tuwa ako
<laughs>
Ayan.
dun.
<chuckles> Oh.
Yung very common 'to sa sa counseling na may mga tao gusto nila pumunta para lang merong makikinig sa problema nila. Pero hanggang dun lang gusto nila.
Mhm, mm.
Mhm.
Hmm.
Ev every time pupunta, they will say the same problem, sabihin lang nila ng sabihin, ta's may makikinig, eh, hanggang dun lang. Walang progress, 'no?
Hmm.
Actually, ang ganda nito kasi binigyan siya ng op nag-minister sa kanya si Lord, binigyan siya ng opportunity mag-express. And then sinabi siya ni Lord, "Okay, so now get up and then ito yung next na pupuntahan mo." Ah, like you would think, "Oh, bakit may sakit pa, bakit bakit inano, bakit <chuckles> binigyan na ng assignment?" Well, I'm sure nung alam naman ng Panginoon, alam
<laughs>
Mhm.
naman niya kung anong kaya ni Elijah at hindi.
Correct, mhm.
Pero may progress, 'no? Hindi, you do not stay there. Hindi siya nag-stay doon at hindi rin siya pinag-stay doon ng Panginoon, 'no?
Mm, mm.
After a while, God told him, ito na yung next na gagawin mo, which is part of the healing is actually to get up and resume, you know, the work, resume the work, no?
Hmm.
Siguro kahit mahirap or kahit maliit lang, kahit baby steps, resume the work. That's part of the healing.
Mhm.
Siyang tunay, siyang tunay. Actually, Doc, hindi lang assessment yung ginawa mo, exegesis na rin yun eh. Na basta ikaw gumagawa ng sermon galing sa First Kings halimbawa, Second Kings, yung kasaysayan ni Elijah at ni Elisha.
<laughs>
Ang ganda, ang ganda. Talaga excited ako makakuha niyan librong yan.
Mhm. <clears throat>
Sasabihin natin mamaya kung paano kayo makakakuha. Kuya Dodgie, ano naman ang iyong na-contribute dyan sa aklat na iyan? Anong kapitulo naman?
Ah, med
What, what?
Maganda sinulat mo.
me medyo mga ano din, may mga mga konting chapters din.
Sige nga po, sige nga po.
<laughs> Pastor.
<laughs>
Hindi.
Sampulan mo kami.
Oh, ang alam niyo ang, ah, ang pinaka-common sa sa atin ano, yung tinatawag na anxiety.
<clears throat>
Mm-hmm.
Ano ba yung ano ba yun sa Tagalog, ah, Pastor Dave?
Mhm, mm.
Ano po? Kabalisahan.
Yung angsa kabalisan?
Kabalisahan.
Ah.
Kabalisahan.
Kabalisaan ano, kabalisaan.
Aha, kaya kabalisahan, opo.
Oo. Ngayon, yung anxiety, iba-iba palang degree yan. Hindi lang iisa yan, eh, 'no?
Opo.
Mhm.
Merong anxiety na nakakatulong. Oh, for example, anxious ka na dun sa exam, siyempre magre-review ka.
Nga naman.
Hmm.
Para pumasa ka, di ba?
<laughs>
Natural yun, kasama yun dun sa ano, oo.
<clears throat> Mhm.
Pero merong extreme yung anxiety, na hindi ka na ayaw mo nang lumabas ng bahay.
Hmm.
Yeah.
Ayaw mo nang gumawa ng isang bagay, ayaw mo nang mag-venture, ayaw mo nang makipag-usap sa ibang tao kasi anxious ka.
Hmm.
Hmm.
Ibig sabihin nun, ang tawag nila dun dili delibitating.
Deb
De debilitating
<unintelligible>
Debilitating, opo.
debilitating ano, yung hindi ka na maka-ano, hindi ka na maka-move forward.
Correct, correct. Mm.
And, ah, yung anxiety pala, eh, kamag-anak ng depression 'yan.
Hmm.
No, merong ano yan, merong may connection yan.
Hmm.
Pero magpinsan sila.
Pinsan sila.
Hmm.
<laughs> Yan, no?
<laughs>
<laughs> Oo.
So ang isang ano, isang chapter na ginawa ko diyan or isang devotion is based on Philippians uh, four six.
<clears throat>
Yung sabi, do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition, in thanksgiving, present your requests to God.
Is uh-huh. Yep.
Ito po ang isang ano ko eh, isang um, uh, experience ko po sa buhay, ano, na sa dami po ng mga pressures ng ano ng ng buhay, eh nagkakaroon po ang tao ng tinatawag na anxiety attack,
Mhm.
Mhm, mm.
panic attack, no? Yung bang parang it comes in waves. Yung mga ibang tao na naka-experience yan, para kang ang description eh, para kang may tidal wave na mag-i-envelope sa'yo.
Mhm.
Mhm, mm, mm.
Hindi, wala hong ano, wala hong oras at ano yan, hindi namimili ng panahon yan. It can happen to anyone, anytime, at uh, minsan paulit-ulit, no?
Hmm.
Totoo.
Although may ang mga psychiatrists, meron po tayong may tinuturo po silang mga technique on how to manage that. Pero ang importante po is this, no? Yung, yung Thanksgiving po, kasi ang anxiety is based on the fact na something will go terribly wrong.
Hmm.
Hindi na hindi na maano to, hindi na maayos to, maano na to, the, the end of the world na to for me, ganon, no?
Mm. <clears throat> Mhm, mm, mm, mm.
And very important po na ang, ang focus natin is in thanksgiving, no?
Amen.
Hmm.
Pag nag-focus tayo sa thanksgiving, yung anxiety natin turns into praise. Turns
Correct.
Amen.
into, ang focus po natin is not ourselves, pero yung, yung giver. Na ang
Mhm.
Hmm.
Panginoon, at the end of the day, He has proven how He has brought you this far.
Mhm, mm.
At yun po, pag tinignan niyo po, you look back, nandoon po ang Panginoon every step of the way. Yung kanta nga po na naroon ako eh. Sa
Amen.
Mhm, mm.
bagyo ng buhay mo, naroon ako.
Yeah.
Kahit itong dadaanan mo na bagyo, naroon ako. Yun ang sinasabi ng Panginoon. And we praise and thank God for that, no?
Mhm, hmm.
Now we can rely on a God who will never fail or will never leave us nor forsake us.
Yes.
Very powerful, very powerful. Yung dalawang ka-, ah, kapitulo pa lang yun, ano po, doon sa, ah, ibinigay sa atin, mismo mga may akda ang nagbigay sa atin ito.
Mhm, mm.
Yung tungkol kay Elijah, yung sinabi ni Doc, at yun naman patungkol sa anxiety. Totoo po yan. At ito eh, walang pinipili yan. Kahit sino ka, tinatamaan ng kabalisahan. At nagiging talagang debilitating, nakakaparalisa na kabalisahan, debilitating, uh, anxiety.
Correct. <clears throat>
Talagang pag hindi natin naibigay sa Panginoon yan. Pero merong mga steps, may mga hakbang para natin makamtan. Naniniwala ako sa aklat na ito na ipina, pinag-uusapan natin. Eh, pag-usapan naman natin, paano po nila makukuha? Alam, sa Pilipinas po ba may Amazon? Nakaka-access sila sa Amazon, ano po? Mamayang gabi, pagkatapos ng broadcast natin, mag-order ako ng kopya ko sa Amazon eh. Ah, pakita mo nga uli, Ate Maru, yung aklat.
<chuckles>
Ang ganda ng itsura. Pati, ano po ang uh, dahilan noong image na yon? Parang bulaklak po ba yon, uh, Doc or Kuya?
Ah, bulaklak ito. So, ang nag-drawing nito yung anak namin si Grace.
Si Grace, Alisa Grace.
Sunflower 'to, eh, sunflower na pabuka.
Wow! Talaga naman, talaga naman.
Wow! Mhm. Ganda, ganda.
Bibili ako niyan. Doc, Kuya, saan nabibili yan?
Ayan po. Sa Amazon po, ang itatype nyo dun sa search, eh, Hope Rising, eh, i-type nyo po, Doctor Elisa Simon, lalabas po yan.
Okay.
Oh, okey.
Uh, again, pag nagpunta kayo sa Amazon, may Amazon account kayo, Hope Rising, H O P E, next word, R I S I N G.
Mhm. Mm, Rising.
Kasi magta-type kayo sa Amazon eh. At hanapin niyo yung author.
Mhm.
At kung kayo Amerikano, Simon, ano po, Simon.
<laughs> Simon.
Si Doctor Eliza Simon.
<laughs>
At ang ganda naman ng pangalan nila, Eliza tsaka Elzar. Talagang parang talagang pinagtagpo, Kuya at Doc. Napakaganda.
Hmm.
Ate Maru, ang ganda ng kamay mo. Talagang pa nakikita ko dyan sa...
<laughs> Ikaw talaga.
So, Amazon, ano po, Amazon. Nasa mga bookstores din po ba yan, Kuya, Doc?
Mhm.
Hindi,
Nasa, o nasa...
Well,
hindi kasi pini-print on demand eh, 'no?
Wala pa, mm.
ah,
Hmm.
Okay.
local
Mm.
Ang mahirap lang baka medyo 'pag in-order from the Philippines yung delivery charge ano?
distributed.
Correct, oo, mm.
So, we'll see. Ang actually, um 'pag umuuwi kami sa Pilipinas, sometimes naiimbita si Dodgie na mag mag-speak sa mga iba't mga fellowship.
Yeah.
Minsan nagdadala kami ng mga books.
Mm.
Okay.
Kasi nakakatipid sila, hin wala ng delivery charge, dinadala namin. So, maybe one of these days 'pag tayo ay nauwi sa
Correct.
Hmm.
Pilipinas.
Hmm.
Abangan nyo, abangan nyo mga kapatid.
Mm, mm, mm.
Pagka, alam nyo naman, pagka na-broadcast sa D Z A S, parating si Senyor Doji Simon at si Doctor Eliza Simon.
<chuckles>
Abangan po ninyo, meron silang bit-bit na mga libro at wag na hindi kayo kumuha at magpa-autograph na din tuloy kayo.
<laughs>
<laughs>
Pagka-autograph, magpa-pook, magpa, magpa,
Sure na rin.
Pa-picture, <laughs> photo op.
magpa-kodak na din kayo. Magpa, yun, at talaga naman, yan ang gusto ko eh. Kaya pagbili ko ng aking aklat at pagka dumalaw ako sa Highland, pagka binisita ko si Doc at si Kuya, papipirmahan ko din yung libro ko sa kanila.
Mm. 'Yan, mm.
Hope Rising, nabibili po ito sa Amazon at kung may Amazon account kayo sa Pilipinas, H O P E, next word, R I S
Opo.
S Ay.
I N G, Hope Rising. Ang author po nito, hinahanap ng Amazon, Simon o Simon. Madali na kagad mag... Walang ibang uh, author na ganyang pangalan at ganyang title ang aklat.
Mm. <clears throat>
Kaya ma, mag-i-enjoy kayo. Ako, alam ko pagdating ng aking kopya sa Makalawa, babasahin ko kaagad yan. Lalo yung uh, puntos na sinabi ni Doc yung patungkol kay Elijah at yung sinabi naman ni uh, Kuya Doji patungkol sa anxiety.
Mhm.
Aba, mga kaibigan, mga tagapakinig, huwag niyo po memenosin yan. Talagang anxiety. Kaya ang Panginoon mismo, sinabi din niya sa atin sa Mateo Kapitulo sais na huwag tayo nag-aalala. Yan ang kalaban natin eh. Tinitira ka ganyan ang utak natin eh. Tapos ang pakiramdam natin, tapos nagiging debilitating tayo. Pero ang good news, nasa atin ang Panginoon, nasa atin ang diwang banal, nasa Panginoon tayo.
Right.
Papatnubayan tayo ng Panginoon. Sa pagwawakas natin, ilang pangungusap kay Doc, ilang pangungusap kay Kuya, and then wawakasan ng Ate Maru.
Mhm.
Nakatingin ako sa relo ko, ini-ignore ko na nga eh. Uh, Doc, ikaw po muna, then si Kuya, bago tayo magwakas.
<laughs>
Um, ang masasabi ko, no, ang incidence ng depression pataas ng pataas ng pataas ng pataas,
Mm-hmm.
Mhm.
no? There are millions around the world na suffering from depression, no? Um, years ago, walang gamot sa depression, and then nagkaroon ng gamot, and then ngayon ang dami-dami ng gamot, pero mas marami pang depressed, depressed, no?
Mm-hmm. Right, right.
Oh.
So, <laughs> um, ang, ang problema sa depression is sa isip, no?
<chuckles>
Ang isip natin, it becomes very negative.
Mhm, mm.
Puro ang mga naaalala natin yung masasakit, yung mga malulungkot, yung mga failures natin, yung mga regrets, lahat, you know, lahat ng negative. And then pag inisip natin ang future, negative pa rin, no?
Mm.
Mhm.
Lahat ng masama na pwede mangyari, yun ang naiisip natin, no?
Hmm.
Ang and ma, ma, mahirap ito, lalong-lalo na sa mga Kristiyano, na ang expectation sa atin is hindi tayo depressed. Dapat masaya tayo dahil tayo nasa atin ng Panginoon.
Mm. Mm.
Dapat masaya tayo, no?
Mhm, mm.
Pero nangyayari pa rin ito, no? Ang good news is um, merong hope, no? Ang hope natin ay, ang spelling ng hope natin ay J E S U S.
Amen.
<laughs>
Yun
Praise the Lord.
Amen.
ang ating hope. So, babalik pa rin tayo, babalik tayo sa scripture, no? At titingnan natin kung anong sinasabi ng Panginoon. Importante na ite-train natin yung isip natin.
Amen.
Mhm, mm, mm.
It begins there, no?
Yeah, yeah.
Um, Whatever happens sa buhay natin, whatever happens sa circumstance, kung ano man na nag-trigger ng, ng depression, kung ano mang problema ang dumating, no?
Amen.
There are some things na hindi nagbabago.
Mm.
Ayan ang pag-ibig ng Panginoon sa atin,
Amen.
Amen. Yes.
faithfulness niya, ang estado natin sa harap ng Panginoon bilang anak ng Diyos, no? At ating future na secure sa Kanya.
Amen. Praise the Lord.
Amen.
Kuya Doji, you have less than one minute to wrap it up.
Mm.
Opo.
<laughs>
Ang, ang gusto ko pong i-address ang lahat ng simbahan na nakikinig po sa ating programa ngayon, no? Ang church po natin ngayon naghahanap po ng relevance sa society.
Mm-hmm.
Ang society po natin is stressed. Ang pressures po ng mga tao ay napakataas po compared to fifty years ago.
Right.
Naghahanap po tayo ng re- relevance sa community. Mental health po, isa sa mga focus natin na programs.
Mm. Mm-hmm.
That's how we become relevant, and we are, as, as I said, ang church po is in the healing ministry. The healing of the mind po, importante po yan for a healthy church also. No? And equip ourselves, train ourselves, be aware of the signs and symptoms, gaya ng sabi ni Pastor Dave nung anong isang programa natin, no? Be aware of the signs of uh, mental health uh, challenges and and equip the church on how to intervene and and support.
Mm-hmm.
Amen. Thank you.
Wow. Mm.
Ate Maru, wakasan mo na po at tayo'y uh, nakatingin ako sa relo at sinasenyasan na tayo sa control room.
Yes. <laughs> Hey. I know, I know.
<laughs>
Reminder lang po, very short. Ipagsabi natin ang ating programang We Can Duet. At ito ay napapakinggan sa F E B C Radio T V at napapanood sa Facebook Live at sa YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V. Ganun din po sa D X K I sa ten sixty-two Koronadal, Cotabato, South Cotabato, tuwing Miyerkules naman ng hapon, alas singko y media. Napakabait ng ating Panginoon. He has given us a lot of wisdom mula po sa ating mga special guest ay, uh, it all came from the Lord. So kami po ay pansamantalang magpapaalam.
Amen.
Ito po si Ate Maru Cepeda Javier.
Dave Marcelo po, kinakatawan ko si Doc Eliza Simon at ang ating Kuya Dodgy Simon. Nagpapasalamat sa inyong pakikinig at pagsubaybay. Nagpapasalamat tayo sa Simon couple, Simon family sa kanilang uh, pagiging panauhin natin. Tandaan natin ano man ang ating problema sa tulong ng J E S U S ng ating Panginoon. Tandaan natin, sabay-sabay tayo, Kuya Doc, Ate Maru, ano man ang sitwasyon sa buhay, we
We can
We can do
can do
do it.
it!
it!
Inyong narinig ang We Can Duet dito lamang sa inyong seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan.